So muli, magandang gabi mga ka-Master Ipong. Uh, tayo ay uh, nandito muli sa ating channel at uh, pinapasyalan po natin yung magagandang lugar dito sa Cabanatuan. At uh, kasama niyo pa rin po ako, si Master Ipong, na itutur po kayo sa napakagandang pasyalan dito. Kanina po ay nasa Plaza Lucero tayo, na binuksan na nga po yung mga pailaw nila nitong Pasko. Dito naman po tayo ngayon tumulak sa ating pong Old Capitol. Dito rin po yan sa lungsod ng Cabanatuan. Halina't tingnan po natin. So ayan na po, nakita niyo po ay uh, pinailawan na rin ang uh, ilaw ng Pasko dito po sa kahabaan po ng Burgos Avenue, malapit po sa Nueva Ecija High School. Ito pong napakaganda pong uh, ilaw ng Pasko dito po sa ating pong Old Capitol Compound, dito po sa ating pong uh, Freedom Park. Ayan. So tingnan po natin ang uh, kagandahan dito pong ating pong uh, Old Capitol. So ayan po. So papasyal po tayo dito. Ayan na po, ang makikita natin dito, may mga pailaw na. At may mga Halloween, Halloween costume po dito dahil malapit na po mag-undas. Ayan. Ayan, maganda. Napakarami pong tao na pumupunta at uh, nagtutour po dito. Ayan. Ah, marami po mga magandang tanawin dito. Diba? So ayun, andito nga po tayo sa ating pong um, Old Capitol Compound. Ito po sa ating pong uh, Freedom Park. Ayan po. So kaganda po, oh, ating pong Christmas tree. Napakataas po nito ng ating pong uh, Christmas tree dito po sa Old Capitol Compound. Ito naman po yung ating pong uh, napakagandang Kapitolyo dito po sa lungsod ng Cabanatuan. Ayan. So tingnan po natin, isa-isahin po natin itong napakaganda pong uh, tanawin at ating pong pinapasyalan ngayong gabing ito. Paskong Pasko na po dito po sa lungsod ng Cabanatuan dahil sa pagpapailaw ng mga lugar na ito. Tingnan po natin. Tunghayan po natin, samahan niyo po ako, mga ka-Master Ipong. Subscribe na po kayo sa ating channel. Ayan o.
Diba? Napakataas po nitong Christmas tree na ito. Yun po, oh, napakataas. Ano po ang star? Yan. Ang tema po ngayon ay uh, blue and yellow and uh, snow. Snowballs. Yan. Po, marami po nagpapapicture dito. Yan, oh. Ganda po ng mga ayos, no? I like the ambience, the decoration. Ayan. Ganda. Nice, nice. Marami po mga kabataan dito na nagpi-picture-picture. Yan. Ganda. So, ayan po. Konti pa lang po yung mga tao dito kasi kabubukas pa lang po nitong ilaw ngayong araw na ito. Dito po sa ating pong Old Capitol. Ayan. Yung Belen, Baby Jesus. O, ayan po. Ito po yung Belen. Ayan. Ayun, nagdadasal ng mga bata. Yan po, oh. Kitang-kita niyo po kagandahan po ng ating pong uh, mga dekorasyong pamasko. Dito po yan sa ating pong Old Capitol Compound. Dito po yan sa lungsod ng Cabanatuan. In front of our Freedom Park, ito na po ang makikita niyo pong design dito. Exclusive po yan sa Master Ipong T V. Kikita niyo po ang mga dekorasyong pamasko dito po sa ating pong vlog. Yan, marami po mga tao dito, mga nagpapapicture. Dahil ngayon lang po binuksan ito po ang ating pong uh, Old Capitol na Christmas lights. Yan. Tourist spot na po ito. Taon-taon po ay inaabangan po talaga ito. Ito po mga dekorasyong pamasko na ito dito po sa Freedom Park at dito po sa ating uh, Capitol. Yan. Ganda oh.
Ayan o. Ganda ng reindeer. <laughs> Ayan, napakaganda po dito talaga. Ayan ito, yung mga reindeer, reindeer. Ayan, tabi po natin ang mga reindeer. Picture, picture. Mga tao dito, may mga bagets na nandito. Dami mo reindeer. Ayan, napakaganda. Very nice place ito po at napakagaling po ng uh, creative designer po nitong pong ating pong Old Capitol. Napakaganda po ng uh, tema ngayon. Ayan. Yung design, decorations po na nandito, yung mga reindeers na nandito sa likod ko. Ayan, talaga pong makikita po natin ang kagandahan ng ating pong Cabanatuan dito po sa magagandang design na ito. Inaabangan na po ito taon-taon dito po sa ating pong uh, probinsya, dito po sa ating lungsod, ang pagpapailaw, pagpapaganda dito pong ating pong Old Capitol. Yan po, oh, design. Napakaganda. Pasyalan nyo na po ito, yung ating pong Old Capitol. At kayo po ay siguradong mabibighani sa kagandahan ng ating pong Old Capitol. You know, marami pong mga tao na nagpapasyal dito at uh, nagpapapicture. Yan, gabi-gabi na na po ito itong makikita hanggang uh, January. Ayan, may pamilya rin po ang mga nagpupunta rito, nagpapapicture. Mga stars.
Yan po, oh, nakikita po natin nakagandahan dito sa Old Capitol. Ang napakagandang dekorasyon ng pamasko. Dito lamang po yan, exclusive sa Master Ipong T V. Yan, exclusive po yan na nakikita po niyo ngayong gabi. Ang napakaganda pong design and decoration. Ayan po, nakikita niyo po ang ating pong napakagandang mga design dito po sa ating pong Old Capitol. Ayan po, ito po sa likod ko, background po natin, napakaganda. Talaga pong ako'y pinagmamalaki ko po na tayo taga-Cabanatuan at uh, very creative po ang mga design dito po sa ating pong Old Capitol. Kaya pasyalan nyo na po ito para po kayo mabighani sa napakaganda pong mga pailaw ng Pasko ngayong taong ito. Yan. Dito po yan sa Old Capitol Compound. Yan, marami na pong mga tao dito ngayon na nagpapasyal at nagpapapicture dito po. At nabibighani din sa napakaganda pong ayos at disenyo ng ating pong Old Capitol. Na taon-taon nga po ay inaabangan na dito. Yan, pasyalan nyo na po itong Old Capitol Compound. Mag-subscribe na po kayo sa ating channel, ang Master Ipong T V, upang mapasyalan ang magagandang lugar katulad po nitong ating pinupuntahan. God bless!